Two-thirds.
Ayun. Kaya yun daw makakaranas ng galit ng Diyos, yung mga taong tatanggap ng tatak ng halimaw o ng hayop. Yun yung Antikristo. Eh, mamamatay daw yung two-thirds.
Yun yung two-thirds.
Two-thirds ng ano?
Nung Israel.
Ng Israel. Tingnan mo rito ha, wala siyang binabanggit ditong kalapit bayan.
Oh, Israel lang.
Israel lang siya rito.
Pero sinasabi niya kanina, apektado ng malaking kapighatian yung mga kalapit bayan ng Israel.
Kanina. Oo. Yan.
Yan.
Kitang-kita mo ang twist ha.
So hindi kasama sa two-thirds yun na sinasabi niya.
<laughs> Wala yon. Wala. Hindi kasama yon.
Masalimuot talaga ang isip nito.
O ngayon. Ngayon, tuloy natin. Yung galit daw ng Diyos mararanasan nung tatanggap ng ano, ng tatak ng halimaw. Eh ano naman yung galit ni Satanas? Tuloy natin yung kanyang istorya.
Ngayon, yung namang mga tapat kay Kristo, yung mga nagbalik loob naman kay Kristo, galit naman ni Satanas ang kanilang mararanasan, mga kapatid.
Yun naman daw pong mga tapat kay Kristo, yung mga nagbalik loob naman kay Kristo, yun yung one-third, Brad Sunny eh.
One-third nilalabi.
Kasi yung two-third, yun nga yung ano eh, mamamatay eh.
Israel, mamamatay na.
Ito yung one-third.
Oo.
Yun namang mga tapat kay Kristo, yung mga nagbalik loob naman kay Kristo, galit naman daw ni Satanas ang kanilang mararanasan.
Ba, paano nagkaganon? Eh, samantalang yung hula doon sa pinanggalingan ng Zacarias, ano?
Oo.
Yung paksa niya.
Mm-mm.
Eh, ang nakasulat doon sa 13:8, ang nakalagay at mangyayari sa buong lupain, sabi ng Panginoon, dalawang bahagi ay mahihiwalay at mamamatay, ngunit ang ikatlo ay maiiwan.
Mm-mm.
At aking dadalhin ang ikatlong bahagi sa apoy. Eh di yung apoy na pinatutunog niya rito, malaking kapighatian daw ito. Di ba?
Oo, yan yun. Mm-mm.
At sa sinasabi niya ngayon, yung malaking kapighatian na ito, eh galit ng Diyos at galit ni Satanas.
Ni Satanas.
At yung makakaranas ng galit ni Satanas, ayon sa kanya, yun yung mga lingkod ng Diyos na Israelita na nagbalik loob.
Oo. Nagbalik loob. Mm-mm.
Di ba?
Yung one-third.
Makakaranas ng galit ni Satanas.
Oo.
Ibig sabihin, itong mga one-third na ito, no, ng mga Israelita, nakakaranas ng galit ni Satanas, ibig ba sabihin, si Satanas ang dumadalisay dito?
Mm-mm. Sa kanyang kwento, ganun.
Ayon sa kanya.
Sa kanyang kwento.
Pero ayon sa talata,
Ah, mali yung sinasabi niya.
o kasi ang maliwanag na kasulat, ang sabi ng Diyos, aking dadalhin ng ikatlong bahagi sa apoy.
<laughs> Mm-mm.
At sila'y dadalisayin ko na parang pilak na dalisay. So, ang magdadalisay pala doon sa one-third na sinasabi niya, actually, hindi nga ano eh.
Oo.
Ikatlong bahagi na sinasabi ng Biblia, yung totoong nakasulat, ang magdadalisay doon, ang Diyos eh.
Oo. Ang Diyos. Mm-mm.
Diba?
Mm-mm.
Pero, ayon sa kanya, Si Satanas.
Lalabas si Satanas.
Si Satanas ang dadalisay dahil siya ang mamimighati. <laughs> Di ba?
Tsaka alam mo, Brad Sunny, wala naman sa ano eh. Wala naman sa senaryo si Satanas dun sa 13:8 hanggang 9 ng Zacarias eh.
O, hindi naman siya kasali dun eh.
Ba't bigla niyang isiningit?
Eh, malapit sa kanya siguro si Satanas. Malakas sa kanya eh.
Oo, alam mo, nahalata namin eh. Mukhang malakas sa'yo si Satanas eh.
Mm-hmm.
Ganyan nata kayo eh. <laughs> Pero hindi naman siya kasali dyan. Biro mo yung one-third kay Satanas mo pinaapuyan.
Mm-hmm.
Kasi di ba yung malaking kapighatian, yun nga yung apoy eh.
Mm-hmm.
Na pangdalisay eh. Ayon sa Zacarias 13:9, sa kanyang kwento, sa kanyang pagpapalabo, pinapatunog niya na yung apoy dyan, yun yung malaking kapighatian.
Mm-hmm.
Lalabas, by substitution, tama yung sinasabi mo, Brad Sunny, lalabas ang nandalisay sa one-third, hindi ang Diyos.
Si Satanas.
Si Satanas.
Dahil si Satanas nga pumipighati eh.
Oo, dahil galit daw ni Satanas at galit ng Diyos yung malaking kapighatian eh. By substitution, galit ni Satanas, malaking kapighatian.
Mm-hmm.
Malaking kapighatian, apoy.
Mm-hmm.
Oh, so yung apoy na ipandadali sa'yo, tatama sa one-third, apoy ni Satanas.
Si Satanas ang gumagawa nun.
At yung mga pasaway, yung two-thirds, <laughs> ang Diyos pa man dadalisay.
Oh, ang Diyos naman ang <laughs> magdadalis. Eh, pasaway na nga yun.
Napakagago namang ano niya, pagpapalabo niya. Hindi.
At ang sabi niya, di ba? Yung two-third na yon, sabi niya mamamatay eh.
Oo nga.
Natatanda mo?
<laughs> Oo.
Nakalagay nga dyan eh, mamamatay eh.
Sa sitas mamamatay bago lagay sa apoy yung ikatlong bahagi.
Oo. Mm-hmm.
Eh pero sa kanya, inaapuyan niya nga lahat sama-sama yun eh.
Oo. Tapos, <laughs> ang masaklap pa sa kanya, eh, mamamatay nga ikatlong bahagi, yung two-thirds ayon sa kanya, no?
Mm-mm.
Bakit sinasabi mo na kailangan pa makaranas ng galit ng Diyos yun? Ano? Dadalisayin pa ba yun ng Diyos?
<laughs> Magulo nga kapatid na Sani.
Patay na nga eh. Paano pa dadalisayin yun?
O, sa hula patay na.
Makakaranas ng galit ng Diyos?
Hindi na makakaranas yon. Pero sa kwento nga niyang nasa isip niya, buhay pa yon yung patay.
Magulo, mahirap i-reconcile.
Yung patay binuhay niya para maapuyan niya. <laughs>
Ang hirap po i-reconcile, mga kababayan, ano po? Masalimuot na pagtugmain yung kanyang mga sinasabi. Napakahirap po tanggapin doon sa isang taong nag-iisip po talaga. Kung iisipin po natin yung kanyang sinasabi, eh talagang malulugaw ang utak mo eh. Magulo.
Opo, at ito ay atin pong ginagawa alang-alang sa mga taong minamalasakit pa rin ng pangangasiwa ng aming pagsasama-sama na mabuksan ng isip, mga kababayan.
Diba?
At yung kanya kasing sinasabi, hahamon-hamon siya, kapatid na Sani eh.
Mm.
Hinahamon ng ating tagapangasiwa ng debate.
Mm.
Eh alam mo kasi, nagkaroon ka ng pagkakataong buksan mo yan nung nandito ka pa sa ating pagsasama-sama eh. Labag na kasi sa Biblia kung lalabanan ka pa ng debate. Di ba? Hindi ka, unang-una, Makikipagsabunutan ka ba sa kalbo, Brad Sani? Wala kang masasabunot doon.
Wala ka nang mahihita rito eh.
Eh parang kang sira ulo pag pinatulan mo ng debate itong kung ano-anong mga kwento. Eh, sasagupain mo rito, puro kwento eh. Wala kang mahihita dito. Ang sabi sa Biblia, ang taong may maling pananampalataya, pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway, itakwil mo. Yun ang nasa Biblia. Eh ilang beses ka bang nasaway? Eh ayaw mong pasaway kasi pasaway ka. <laughs> Di ba? Eh sabi sa Biblia, ang taong may maling pananampalataya, pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway, itakwil mo. Yun ang utos sa Biblia. Kaya itinakwil ka na namin. Binigay ka na nga kay Satanas. At sinalo ka naman, nakakatiyak kami. Bakit? Eh biro mo naman sa hula sa Zacarias, eh, wala sa Satanas eh siningit mo. Di ba? Malakas sa'yo si Satanas.
At nga, pinangatwiranan niya pa nga na pagka binigay kay Satanas, eh hindi raw masama yon.
Oo.
Mapapabuti ka pa.
Oo, pakinggan nga natin yon, yung sinasabi niya. Kapatid na Sani.
Tatandaan natin mga kapatid, ang pagbibigay ng isang tao kay Satanas, yan po'y kapangyarihan at karapatan ng isang apostol, gaya po ni San Pablo. Ang kanyang motibo ng pagbibigay ng isang tao kay Satanas, hindi upang ipahamak yung tao na kasama ni Satanas, kundi yung tao na yon ay para mapabuti pa rin, mga kapatid.
<laughs> Nakita niyo yun?
Naku po.
<laughs>
Para daw yung taong nakasama ni Satanas, eh mapabuti. Eh pagka si Satanas ang kasama mo, ayan, yan yung nangyayari sa'yo na ngayon.
Mapapabuti ka ba nun? Yan.
<laughs>
Yan. Yung kasi kasama niya ngayon eh.
Oo nga, yun ang nagdidikta sa'yo siguro ng kwento mo, kaya mali-mali yung mga kwento mo eh. Tsaka, kung natatandaan mo, nung itiwalag yung kapatid mong si Ber Santiago, tiwalag ang hatol doon. Pero ikaw ang nagbigay ng hatol na ibigay si Ber kay Satanas eh.
Pumayag siya. Oh.
Pumayag ka eh.
Napabuti ba yung kapatid mo?
Oh, nung ibigay kay Satanas si Ber, napabuti.
Di ba sumang-ayon ka? Oh, naitiwalag yung kapatid mo at ibigay kay Satanas. Tapos ngayon, pangangatwiranan mo na pagka ibinigay kay Satanas, eh, para mapabuti.
Para mapabuti. Ngayon, isa lang ang logic doon, kapatid na Sani. Tinatanggap niya na talaga na naibigay na siya kay Satanas. Ngayon, kasama na siya ngayon ni Satanas. Ngayon, gusto niyang mag-camouflage ngayon na komo kasama na siya ni Satanas ngayon, hindi naman daw ang pagbibigay kay Satanas eh para mapasama yung tao, kundi para mapabuti.
Para mapahamak, ano?
Eh, de tinatanggap niya talaga na kasama niya na si Satanas ngayon.
Ganun na nga.
At kayo na po ang humatol kung napabuti ba.
Itong taong ito. Pakinggan nyo na lang po yung kanyang mga pinagkukukwento, pinagsasasabi, yung mga discrepancy ng kanyang pag-a-apply ng salita ng Diyos ayon sa kanyang kwento. Makikita nyo, hindi po ito napabuti. Sumama ito kaysa sa dati. Dahil yun ang nasa Biblia eh, kapatid na Sani.
Dumilim ang isip.
Dumilim ang isip. Kaya bahala na po kayo. Sa susunod po, tatalakayin natin uli yung pong kanyang masalimuot na mga kwento at inuulit namin, alang-alang ito sa mga kaluluwang gusto pang magbukas ng isip at makaunawa ng talagang totoo na sinasabi ng Biblia.
Hanggang dito po, hanggang sa susunod po ulit.